So good evening po sa ating lahat. Welcome back sa aking YouTube channel. This is Miss J Diaries. And kung bago ka pa lamang po sa aking YouTube channel, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at pindutin yung tiny bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong videos. Ayan. So, ang letter po natin ngayong gabi ay mula po sa isa nating kapatid na si Daniel. At ito ang kanyang kwento. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Daniel at ang kwento ko po ay isang kwento ng pananampalataya, pag-asa at kung paano binago ng Diyos ang buhay ko mula sa loob hanggang sa labas. Lumaki ako sa isang pamilya na hindi ganoon karelihiyoso. Oo, pumupunta kami sa simbahan tuwing Pasko, tuwing may kasal o binyag, pero sa araw-araw hindi ko talaga kilala kung sino si Jesus. Para sa akin, ang Diyos ay parang malayo. Parang hindi ko siya maramdaman. Sa kabataan ko, mas naging mahalaga ang barkada, ang saya at ang mga bisyo. Naging abala ako sa mga bagay-bagay. Akala ko kasi magbibigay ng tunay na kaligayahan ang alak, gimmick, relasyon na walang direksyon. Pero sa bawat gabi na uuwi akong mag-isa, may isang tanong na paulit-ulit pumapasok sa aking isip. Ito na ba talaga ang buhay ko? Ganito na lang ba talaga ako? Isang araw, inanyayahan ako ng isa sa mga kaklase ko sa isang fellowship ng mga born again. Sa totoo lang ay hesitant ako. Sabi ko, ayoko ng mga sobrang seryoso na relihiyon. Pero dahil sa pangungulit din niya, sumama na rin po ako. At doon nga nagsimula ang lahat. Merong isang verse na binasa sa pagtitipon at parang tumama sa puso ko ang salitang iyon, bagong nilalang. Kasi sa loob-loob ko, gusto ko talagang magsimula muli. Gusto kong makalaya sa guilt, sa pagkakamali at sa lahat ng bigat na dala ko. Sa gabing iyon, Miss J, nagdasal ako. Hindi ko alam kung tama ba yung mga salitang binitawan ko. Pero sabi ko lang, Lord, kung totoo ka, tulungan mo ako. Ayoko na ng ganito ang buhay ko.
At doon ko naramdaman ang kapayapaan na hindi ko pa naramdaman o nararanasan dati. Para bang may bigat na natanggal sa dibdib ko. Hindi ko maipaliwanag pero alam kong may nangyari. Bago ko kasi nakilala si Kristo, ang buhay ko noon ay puno ng kalituhan. Naging alipin ako ng mga bisyo, madalas akong nagpapakalasing para takasan ang lungkot. Naging mapusok ako sa relasyon at madalas akong nasasaktan at nakakasakit na rin. May mga gabi na umiiyak ako nang hindi ko alam kung bakit. May mga araw na kahit surrounded ako ng mga tao, pakiramdam ko ay mag-isa ako. At sa lahat ng iyon, ang puso ko ay laging hungkag. Ito ang realidad ng maraming kabataan. Hinahanap ang kahulugan sa maling lugar. Pero sa gitna ng lahat ng iyon, kumilos ang Diyos. Sa fellowship na iyon, Miss J, narinig ko ang mga awitin ng papuri. Hindi ko maintindihan kung bakit ang mga tao ay umiiyak habang kumakanta. Pero habang tumatagal, nararamdaman ko na rin yung presensya ng Diyos. Parang ako yung tinutukoy ng kanta. Ako yung wretch. Ako yung makasalanan na iniligtas ng biyaya. At pagkatapos ng service na yon, lumapit sa akin ang pastor. "Daniel, gusto mo bang tanggapin si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas?" Hindi ko alam kung paano ako sasagot. Pero gusto ko. At doon sa simpleng panalangin, binuksan ko ang puso ko kay Kristo. Simula noon, Miss J, nagsimula ang journey ko bilang isang born-again Christian. Hindi naging madali. May mga tukso pa rin, may mga pagkakamali pa rin. Pero bawat araw, natututo akong magtiwala sa Diyos. Natututo akong magbasa ng Biblia at sa bawat pahina ay may mga salitang tumatama sa puso ko. Isa sa mga verse na tumatak sa isip ko ay ang Jeremiah 29 verse 11. Para kasing personal na mensahe iyon para sa akin ng Diyos, na kahit magulo ang nakaraan ko, may plano ang Diyos para sa hinaharap. Hindi ibig sabihin na naging born again ako ay nawala na lahat ng problema, Miss J. Dumadaan pa rin ako sa matinding pagsubok. Nawala ang isang mahal ko sa buhay. Bumagsak ako sa negosyo, naranasan kong pagtawanan ng mga dating kaibigan dahil sa pagbabago ko. Pero sa bawat pagsubok na yon, natututunan kong kumapit sa Diyos.
Lord, hindi ko kaya ito ng mag-isa. Tulungan mo ako. Sabi ko sa panalangin, at sa bawat panalangin na yon, may kapayapaan. Ang pinakamalaking pagbabago ay sa puso ko, Miss J. Dati puno ng galit, puno ng inggit. Pero ngayon, natuto akong magmahal, magpatawad, at ang magbigay. Natuto akong magpatawad sa mga taong nakasakit sa akin. Natuto akong magpakumbaba. Natuto akong maglingkod sa iba. Uy Daniel, kumusta ka na? Ang saya na ng buhay mo ngayon ah. Ngumiti ako sabay sabing, hindi dahil mabait ako, kundi dahil binago ako ng Diyos. At ngayon habang isinusulat ko ito, gusto ko sanang ipaalala na walang sinuman ang sobrang layo para sa Diyos. Walang kasalanan na hindi kayang patawarin ng Panginoon at walang pusong sobrang tigas na hindi kayang palambutin ng kanyang pag-ibig. Kung ikaw ay kagaya kong naghanap or naghahanap ng pag-asa, tandaan mo, si Jesus ay laging may bagong simula. Miss J, ito ang aking kwento. Kwento ng isang ordinaryong tao na binago ng isang ekstraordinaryong Diyos. At kung ang iyong mga tagapakinig ay isa rin sa mga naghahanap ng pag-asa, gusto ko sanang sabihin na kay Jesus, laging may pag-asa. Laging may bagong simula. Nagmamahal, Daniel. Thank you, Daniel, sa iyong sulat. Hindi siya yung typical na yung mga binabasa ko dito sa channel natin, pero alam ko na ito ang simula ng mga ganitong klase ng kwento na ibabahagi kapwa nating mga taga-subaybay ng ating programa. Ayan, so pwede po kayong mag-send sa akin ng mga kwento nyo or ng mga karanasan nyo sa aking FB page or sa aking email address po na naka-flash po sa ating screen ngayon. So ayan, once again, thank you Daniel sa iyong sulat. Ayan, hoping na mas marami pa tayong mga kwento na marireceive na makakapagpabago at makakapag-inspire sa mga kapwa nating nakikinig. Ito po si Miss J Diaries and thank you. Good night.